I do not have permission from Vice President Leni to talk about what we talked about. Pero ito lang yung gusto ko sabihin <laughs> din sa mga tao. Hindi ba dahil kasi hindi alam ng mga tao or walang picture na lumalabas ay hindi ko ginagawa. Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President is to visit former Vice Presidents doon sa mga residences nila. Ang una kong nabisita, syempre, hindi alam ng mga tao kasi wala namang lumabas na picture, but mag-excuse lang ako sa family. Binisita ko si former Teofisto Guingona, former Vice President Teofisto Guingona sa bahay nila. So I was welcomed there by the family. Nagkausap din kami ni Sir. And then next was former Vice President Erap Estrada. Binisita ko din sa bahay niya. Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung Vice President at sinasabihan namin sila as former Vice Presidents, we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila, yung opisina ng OVP. And we invite them to lend us memorabilia para sa Office of the Vice President Museum. So binisita ko si former President Erap Estrada sa bahay niya. Binisita ko si former Vice President Gloria Macapagal Arroyo sa bahay niya. And then ngayon, I had the opportunity to visit Vice President Robredo sa bahay niya. So dalawa na lang, and I still have 4 years to go. Dalawa na lang ang hindi ko pa nabibisita sa bahay nila. Si former VP Binay and former VP De Castro.
Follow up.
Yes.
Jason.
Ma'am, yung comment niyo po doon sa sinabi po ni spokesperson ni Vice President Leni na si Sir Barry na feel nila nagamit po sila, nagamit po ninyo sila.
Hindi ko na sasagutin si Barry. Kung meron akong sasagutin, dito lang ako sa taas. Si Vice President Leni, or si President Marcos, or si Zaldy Co, or si Martin Romualdez. Yeah.
For clarification, ma'am, yung meeting with Vice President Leni, was it planned po or hindi planado yung pagpunta po natin doon?
Hindi ko na sasagutin yung details kasi I understand hindi din nagsasabi ng detalye si VP Leni. Pero i-confirm ko na nandun ako sa bahay niya.
Follow up. Let me see.
Can you confirm that, I mean, the camp of former Vice President Leni said na it was more on personal, nothing political naman daw. Can you confirm na it was more on personal conversation lang yung nangyari and nothing
Siguro, no, as she's more senior than me kasi nauna siyang maging vice president sa akin. Kung meron mang dapat magsalita, siguro dapat si Vice President Leni yon kasi bahay niya yon and siya yung binisita. So, napaka-assuming ko naman kung ako yung magkukwento. Ako na nga yung bisita, ako pa yung madaldal. So kung si Vice President Leni Robredo ay walang sinasabi, respetuhin natin kung ano yung gusto niya.
Pero more